Matagal nang bawal pumunta sa lumang gubat sa hilaga ng baryo. Pero isang hapon, napilitan si Lara pumasok upang maghanap ng halamang gamot para sa nanay niya. Tahimik ang paligid, sobrang tahimik. Parang may nag-aabang.
Sa gitna ng gubat, may isang malaking punso, hindi pangkaraniwan. Mababa, bilog, at may nakasulat na mga lumang ukit sa gilid. Napakagat-labi si Lara. "Nuno," bulong niya. Pero hindi niya alam, paglapit niya, may mga matang nagmulat sa ilalim.
Habang pumulot si Lara ng dahon malapit sa punso, biglang lumamig ang hangin. May bulong na dumampi sa tenga niya. Malamig, mabagal, at parang galing sa ilalim ng lupa. "Lara!" Napaatras siya, pero huli na. Nagising ang nilalang na matagal nang natutulog.
Hindi ito ang maliit na nuno na iniisip ng karamihan. Ang tunay na anyo sa loob ng punso ay isang engkantong may matandang mukha, mahahabang kuko, at matang kumikislap sa dilim. At sa unang sulyap niya kay Lara, may kung anong nabuhay sa kanya, isang damdaming matagal nang patay. Simula ng araw na iyon, may kakaibang presensya na sumusunod kay Lara. Sa bubong, sa bintana, sa likod ng pintuan, hindi niya nakikita pero naririnig. Yung paghagod ng kuko sa kahoy, yung mababang boses na bumubulong ng pangalan niya sa gabi.
Isang gabi, paglabas ni Lara ng bahay para kumuha ng tubig, may matangkad na anino sa tabi ng balon. Baluktot ang katawan, mahahaba ang daliri, at nakangiti ng pilit. Nuno: "Magandang gabi, Lara." Napaatras si Lara, nanginginig. Pero hindi ito lumapit. Nakamasid lang, tila humahanga.
Sa loob ng punso, hawak ng nuno ang hibla ng buhok ni Lara na nakuha niya noong unang gabi. Sa bawat bulong niya, lumalakas ang kapangyarihan niya sa dalaga. "Magiging akin ka kahit ayaw mo." At sa bawat dasal niya, lalo siyang nakakapagpadala ng bangungot kay Lara.
Gabi-gabi, nananaginip si Lara ng parehong eksena. Nakatayo siya sa gitna ng dilim. May kamay na humahawak sa bukong-bukong niya. Mahahabang daliri, nangingitim na kuko, at isang boses na bumubulong, "Hindi kita sasaktan, basta't sakin ka lang."
Nagdagdag ng dasal at bawang si Lara sa kanyang kwarto, pero walang bisa. Hanggang isang gabi, nakarinig siya ng pagkaluskos sa ilalim ng sahig. Pagyuko niya, may isang matang nakasilip mula sa bitak. Matang kilala niya, matang obses sa kanya.
Aalis ka ba, Lara? Hindi ako pumapayag.
Kinabukasan, nagdesisyon siyang umalis ng baryo. Pero bago pa siya makababa ng hagdan, may malamig na kamay na humawak sa kanyang binti. Hinila siya. Mahigpit. Walang takas.
Hindi ka aalis. Minahal na kita at ang minahal ko, hinding-hindi ko bibitawan. At doon nagsimula ang nakakatakot na hindi niya inaasahan ang paghahabol ng isang nilalang na umibig sa kanya. Paano kaya makakalaya si Lara sa engkantong umibig sa kanya?